Hello mga beshi, pumunta nga po kami sa palengke para bumili ng paninda ni Mama. Konti na lang kasi laman ng tindahan namin mga beshi. Fast forward, nakauwi na nga po kami ng bahay. Di na nga kami nakapag-video na nag-grocery, bawal daw po kasi. Naipon na nga yung parcel ni Mama kaya naman bubuksan ko na.
Na.
Bumili nga po ulit si Mama ng Kuromi na unan. Violet naman nga ibinili ni Mama. Hindi na nga kami mag-aagawan ni Baby Atina.
Wow!
Binili nga din po ako ni Mama ng backpack na Kuromi. Para nga daw may pamalit ako sa isang bag ko. Dineliver na nga din yung in-order ni Mama ng tote bag. Tignan nyo naman, ang ganda-ganda nga mga beshi.
Tig.
Malaki nga at maraming malalagay dito. Sakto nga to kapag umaalis kami.
Wow! Lagayan ng alcohol.
Binili nga din po ako ni Mama ng Kuromi na lagayan ng alkohol. Ang cute nga mga beshi.
Wow!
Meron nga din binili si Mama na dalawang ipit na Kuromi.
Mm, wow! Ang ganda! Di ko alam na binili mo ako nito.
Kuromi. Ganda.
Masayang masaya na naman nga ang beshi nyo.
Ayo, Mama.
You're welcome. Happy? Ano sagot?
Apo.
Opo, very good. Yay.
Pagkatapos ko nga mag-unbox, pumunta na nga kami sa pinagpagawaan naman ng sticker. Umorder na nga po ako ng Mango Royal para babalikan na nga lang po mamaya. Nahiya pa nga akong pumasok sa loob mga beshi. Meron na nga ulit akong papamigay na sticker mga beshi. Para desisyon nga tayo, kaya naman nagdikit nga ako dito ng sticker. Dumaan na nga po kami sa bilihan ng pork inoki. Tuwing gumagawi nga po kami sa may simbahan, palagi nga po ako bumibili nito. Dinaanan ko na nga rin po in-order kong Mango Royal. Puro kain na nga lang ginawa ko ngayong bakasyon.
Puro. Sana.
Sana nga magkasya pa yung mga uniform ko sa akin. Palagi po kasi kung nasa birthday yan mga beshi. Tara, kain po tayo mga beshi. Thank you po Lord sa lahat ng blessing.
Kahit.
Kahit nga maanghang, kayang-kayang kainin ni Baby Atina. Favorite nga din to ni Baby Atina. Pagkatulog nga ni Baby Atina, pinunta na nga namin yung pinagawaan ni Mama na sticker at name tag. Syempre, alam niyo na kung anong design nito mga beshi. Bumili na nga rin po ako ng thirty pesos na beach balls. Dito na nga ako nagupit sa shop ng Tita Abby ko. Ididikit ko nga pala to sa notebook ko mga beshi. Walong subject na nga lang po kami. Dahil kasali nga po yung grade four sa matatag curriculum. Nilabas ko na nga po yung notebook ko para madikitan na nga po ng sticker. Charon, ang ganda na niya mga beshi. Yun lang. Salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi!